Mal, may nagtatanong, kamusta daw yung bahay natin, ba't daw hindi natin pinapakita?
Oh. Ah, yung bahay namin. Oh.
Oo.
Andito kami ngayon sa bahay namin, guys. Yung bahay namin hindi matapos-tapos. May nag-comment pa nga dyan, sabi niya baka 3 years pa daw to bago matapos. Oy, excuse me with feelings and emotions.
Ba, grabe naman.
Ang mahal magpabahay, guys. Nakakakanser talaga ng bulsa. Ah, etong nakikita ninyo, ito yung mga bintana namin na pinagawa.
Ilang piraso to?
9 pieces mula sa kwarto, sa salas, hanggang sa CR. Ayan, kumpleto na siya. And then, ito, may salamin na rin siya.
May salamin.
Nandito siya, guys.
Asan salamin niya?
Tignan, makapal yung salamin niya. <clears throat> Oh, ayan.
Ito yung, ito kasi yung nagpamahal guys, itong salamin niya, ang kakapal kasi oh.
Yes.
Kulay, ano, kulay itim. Ayun, ang kakapal oh. Mahal daw talaga to kaya yung expect namin guys na bayad nung bintana hindi nagmatch. Kaya nung pumunta kami ni Mrs., nag-iba yung isip niya, yung ganong salamin daw na makapal, anak ko, nagdagdag na naman ng 4,000.
Yes. Oo.
'Di ba?
Ah, yung ganitong bintana, napaka-expensive din pala.
Oo. Ayan no.
Para rin siguro siyang sliding window.
Sliding window.
Pero hindi namin piniling sliding window kasi marami nagsasabi na kapag malakas yung hangin o kaya bumabagyo, umaalog daw, ganon.
Matagtag. Oo. Tapos kailangan,
Tsaka hindi rin siya safety kasi kailangan mo rin na naman siyang lagyan ng bakal, di ba?
oo.
O dito ka na lang para hindi maproseso, di ba?
Oo. Magkano yun, Mal?
Ito worth of 23.
Oh, 23,000 yan guys.
Kasi nag-down muna kami ng 10K and then nung na-deliver na, kompleto na, nag-add na lang kami ng 13K. So, bintana pa lang yun guys. Ah, 23K.
Bintana. <laughs>
O, paano na lang yung mga bobida niya, yung pintura niya, tapos pag napalitadahan, tiles niya, o, di ba?
Tapos sasabihin nila na bahay ng kalapate.
Bahay lang daw ng kalapate. <laughs> Excuse me, ah.
<laughs> May bahay naman ng kalapate na ganyan, tatlo yung kwarto, oh. Luwang nung isa, oh, yun, oh. <laughs>
Ayun eh, nararanasan na namin magpabahay, ganito pala.
Oo. Kanser sa bulsa.
Nakaka-stress, oo.
<laughs> Pero matatawas din yan.
Nakaka-cancer sa bulsa.
Ngayong week siguro, palubos ti Apo, ngayong week, itutuloy na naman to. Ito, naangat na to, kaya mataas-taas na dyan.
Hindi muna namin na ituloy itong ipa-renovate kasi si KA TURO at sila Amang busy sa bundok.
Para renovate. Bundok.
Yes, marami silang mga hinaharvest na kung ano-anong mga tanim nila.
Oo.
Nanghuli din sila ng mga isda. Nakita nyo naman, panoodin nyo dun sa vlog ni KA TURO.
Ayan yung dahilan kung ba't di pa namin pinatuloy. Yeah, ngayong week, ayun, makikita nyo na naman, step by step ko na maninin. Naman na.
Oo.
Ah, sige na, paalam ka na.
Bye! Thank you for watching.
Bye-bye, yun lang.